Welcome back, mga kaboxing! Bagamat naging matagumpay nga po sa kanyang pagdepensa ang ating kababayan na kasalukuyang may hawak ng WBC Minimum Weight Champion Belt na si Melvin Jerusalem sa naging bigating rematch nito kontra sa dating kampiyon na si Yudai Shigeoka nitong nakalipas na linggo lamang, na kung saan tinalo nga po ni Jerusalem si Shigeoka via 12 round unanimous decision, dahilan para ang mismong kasalukuyang may hawak ng The Ring Lineal Champion Belt at WBA at WBO Minimum Weight Champion Belt na si Oscar Collazo ay mapapost sa kanyang social media account na gusto nitong makalaban ulit ang ating kababayan sa isang bigating rematch at 3 belts unification match, ay di naman po naiwasan ni Melvin Jerusalem na magpost sa kanyang social media account sa pangmamaliit ng ibang Pinoy boxing fans. Dahil ayon nga po sa post ni Jerusalem, kasama ang picture ni Oscar Collazo, ay babalik na daw ito sa training agad dahil kung pagbabasihan daw ang naging huling laban nito kay Shigeoka ay marami pa ding mga Pinoy boxing fans ang naniniwala at kumbinsido na di pa rin ito mananalo kay Collazo kung sakaling maikasa ang kanilang bigating rematch. Ang pangmamaliit daw na ito ng iba nating kababayan ay gagamitin niyang motibasyon para magsikap pa ng husto sa training at ma-improve ang sarili at lalagpasan kung ano man ang kaya nito sa ngayon at limitasyon sa sarili. Nagpapasalamat naman si Jerusalem sa mga taong walang sawang sumuporta at nagtiwala sa kanya simula sa umpisa. Dahil para po sa mga di nakakaalam, una nang nagharap si Collazo at Jerusalem buwan ng Mayo taong 2023 nang dinipensahan ng ating pambato ang kanyang hawak na WBO Minimum Weight Champion Belt sa nooy may record na 6 wins with 4 knockouts na si Collazo at unang sabak sa isang world title fight. Bagamat naging maganda naman po sana ang pinakita ni Jerusalem sa naging unang apat na rounds na kung saan makikita nga po ang pamumula at mga pasa sa mukha ni Collazo at lamang din sa scorecards ang ating kababayan. Pagpasok nga po ng round 5 ng kanilang laban ay naipapatama na ni Collazo ang kanyang mga kombinasyon at solidong suntok sa bodega at halatang iniinda ng ating kababayan. At pagpasok nga po ng round 6 ay dito na mas nakakuha ng momentum si Collazo at patuloy na pinupunterya ang bodega ni Jerusalem. At halos wala na nga ding sagot si Jerusalem sa mga solidong kombinasyon na binabato ni Collazo sa kanya. Bagamat nagawa pang naipagpatuloy ni Jerusalem ang laban hanggang round 7 ay dito na nga po tuluyang dinurog ni Collazo ang ating kababayan at ilang beses din itong nayanig sa bagsik at lakas ng kamao ni Collazo. Kaya matapos ang round 7, agad na pinaakyat ng kampo ni Jerusalem ang ring physician para suriin kung okay pa ito. At maririnig din natin ang trainer ni Jerusalem na si Michael Domingo na pinagdidesisyon niya ito kung gusto pa nitong ipagpatuloy ang laban.
Di na nga po umubra ang pusong kampiyon ni Jerusalem at umiling na lang ito, sinyalis ng pagsuko sa laban. Natalo po ang ating kababayan via 7th round referee technical decision. At matapos nga pong mabigo kay Collazo ay nanggaling na ngayon ang ating kababayan sa apat na magkasunod na panalo, na kung saan lahat po ito ay umabot sa decision. Samantalang si Collazo naman ay patuloy sa pagdurog sa mga naging kalaban nito at nanggaling na sa limang magkasunod na panalo, kung saan apat dito ay tinapos niya via knockout. Para sa inyo mga kaboxing, kaya na kayang makabawi ni Jerusalem kay Collazo kung maikasa na ang kanilang bigating rematch o mauulit lang at mas masaklap pa na pagkatalo ang sasapitin ng ating kababayan?